Noy, magandang hapon sa'yo. Ah, nakita lang kita, nagdaan ako kanina eh. Okay lang ba may pagkwentuhan ng konti?
Oo, sige po.
Oo. Okay lang ba?
Oo, sir, okay lang.
Hmm. Paparada ko lang tong bike.
Oo, sige.
Okay lang ba sa'yo? Vlogger ako?
Okay lang, sir.
Ha?
Opo.
<laughs> Bikeyahero?
Okay lang. Opo.
Hindi, walang problema yan kahit ano yan.
Thank you, sir.
Matagal ka na rito sa te- tenement?
Ah, sir, matagal na, sir.
Ha?
Oo, matagal na.
Hmm. Nadaan lang ako eh, napansin kita eh. Mura na lang bili ng mga kalakal ngayon ah.
Oo, sir, ano? Ano ata, lima, kwatro, ganun.
Alam ko nga, yung karton piso na lang eh.
Oo.
Ah, para sa'yo.
Sir, ay ko.
Ay.
Ito nga, sir.
Ah, napadaan lang naman ako eh. Eh, lumikaw ako dyan. Binalikan kita. Sama mo na yan, kalakal, sayang.
Ito, sir.
Eh, tapos nag-iipon ka pa rin ng kalakal.
Opo.
Pagkano kita mo niyan isang araw?
Minsan, three hundred, sir. two fifty, ganyan.
three hundred to fifty. Mm. Oh, saka mahirap din yan, magtiyaga-tiyaga magkalkal. Eh, paano yung mga laruan yan? Iniipon mo din yung mga laruan.
Oo, mapapakinabangan yan, sir.
Ang swerte mo lang dyan kung may nagtapon na maganda-ganda eh.
Opo.
No? Yung talaga mapapakinabangan. Minsan ganun ako, iniipit ko yung damit eh. <laughs> Ah, sir, ah, para sa'yo.
Sir, ano na? Sir, okay na, sir.
Hindi, sige, para sa'yo yan. Tanggapin mo.
Kailangan niya mag...
Para sa'yo yan, oo. Oo, pang merienda.
Thank you po.
Hmm, salamat din ha sa konting oras mo may pagkwentuhan sa akin ha. Napadaan lang naman ako eh. Nakita kita, sabi ko tamang-tama, may dala akong bigas. Ang pangalan mo, sir?
M M, sir.
M M.
Oo, okay.
Hmm, ah, sige, salamat ha. Ah, ingat ka. Maraming salamat sa oras mo. <laughs> M M. Sa susunod.
Yan guys, ah, hindi na tayo masyado na ipagkwento. Siguro mahihain sa camera yun si Kuya M M, no? Maraming maraming salamat Kuya M M, no? Pabike tayo. Muntik niya pa hindi tanggapin yung ampaw. Medyo may pagkamahihain yan guys.
Wala pa nga, siyempre sino may
Ah, yan guys, ah, dadaan muna ako sa nanay ko makikikain. <laughs> Buraot talaga sa pagkain, eh, no? Pero salamat Kuya M M, no, na tinanggap mo yung ating konting tulong. Muntik niya pa hindi tanggapin yung ampaw. No, sayang naman. No, maraming maraming salamat Kuya M M. No? Ah, keep on watching guys.